So ayan guys, nandito tayo sa ano, nagpa-change oil tayo. Ayan ang Corvette guys, oh. Ang ganda ng Corvette na yan. Yellow pa. Ayan. Pero may papakita ako sa inyo guys na nagustuhan natin. Kung may pera lang sana guys, bakit hindi bibili, di ba? <laughs> Kaso lang, ang daming truck guys. Ayun oh. Yun, mga truck ang gusto natin. Ayan. Dito. So sumilip ako sa mga ano guys, sa mga sasakyan dito. Kasi alam nyo, makapulot tayo ng pera. Diba? Hindi naman hadlang sa ating bilhin yan kung makapulot tayo ng pera, kung makahanap tayo ng pera. So basta hindi lang sa ano, basta hindi lang sa masamang ano guys, gawain. Yung pera ang kusang gaano sa atin. Yung, kumbaga sa ano. Ito guys, oh. Yan, yan, oh. Ito ang gusto ko. Ito, ito, ito. Yan. Napakaganda. Ayan, oh. Ayan nyo. Ganda ng ano. Ganda tingkad ng kulay niya. Ang ganda ng kulay yan, oh. Ayan. So ayan. Alam niyo ba guys kung magkano ang presyo niyan? 81,000. Pero naka-sit up na, oh. Ang ganda ng sit up niya, oh. Ganda ng sit up niya dito sa ano. Ayan, oh. Ayan. Pero yung price niya, oh my God, 81,000 guys. 4 million sa atin to. Ayan. 4 million something. Ito pa guys, oh, maganda rin itong ano na to. Yung ano na to. Yan. Tundra. Tundra guys, maganda rin eh. Toyota Tundra. Pero mas gusto ko yung isang yon. Yung orange na yun. Ito pa oh, ang lalaki. Grabe mga sasakyan dito guys. Ayan, dito ako kumuha guys ng ano, Highlander. Ayan, may mga maliliit dyan oh. Ayan oh. Maraming binibenta dito guys. Ayan, punong-puno yan. Ayan doon. Doon, hanggang doon. So, marami yan doon. May mga ano pa nga dito, may mga Lexus. Ayan. Yan guys, ang dami guys. Daming pagpipilian natin. Ayan. So, pero dito tayo na ano guys, dito natin ginusto. Ito, isa rin to, maganda rin to. Pero yung dalawang yan guys, yan, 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 ano na yan. Yan. Kaso lang yung presyo, grabe yung presyo. Ang laking sasakyan yan guys, oh. Tsaka ano, parang naka-sit up na siya. Pinataasan ng konti, ayan oh. Yung gulong niya, ang laki. Pati yun oh, ganun din. Parehas tong dalawang to, Tundra. Pero mas gusto ko itong ano, orange. Ayan, to, yan oh, yung ano niya, ang lalaki nga ng gulong. Tsaka ano, naka-sit up na. Tsaka yung ano niya, dito guys, maganda. Yung sa huli. Ito. Yan oh, ang luwag. Grabe ang luwag, ang laki. Laki ng ano. Ayan, dalawang yan. So, balik tayo sa loob guys. Init dito. Malamig na mainit. Kasi naghintay, waiting tayo sa ano guys. Waiting tayo sa nagpa-change oil kasi tayo. So waiting tayo. Ang dami nagpa-oil change dito. Hintay-hintay lang.
Ang dami nagpa-oil change. Sa may upuan natin. Dito tayo upo. Dito tayo guys. Kaso lang parang may umupo dito. May pagkain. Hanap tayo ng mamaupuan. Hindi ko alam saan tayo upo. Ayan, napakarami nagpa-oil change guys. Ayan. Somebody sit down here? No. Ayan guys, dito tayo. Waiting tayo guys, ano, sa nagpa-oil change. Ang dami kasi nagpa-oil change dito. Ayan. Ang dami nag-waiting, ayan, oh. Ayan. Pero mga kwento niya guys tayo. Buti nakapasok tayo sa ano, sa walk-in. Ayan. Ayan guys, please support my YouTube channel. Ayan. So marami na tayong ina-upload guys na ano, mga ano natin. Sana maabot na natin. Ayan. Alan Paghubasan. Nandun lahat ng mga ano natin. Nandun lahat ng mga upload natin about sa mechanic. Ayan. So yung gustong matuto sa kahit pagpalit lang ng brakes guys, okay lang yun. Ayan. Pwede niyo panoorin doon. Lahat, radiators, kahit ano, basta anong na mayroon doon. Pero karamihan ginagawa natin guys, ano, BM at saka ano, yung ina-upload ko doon, karamihan ng ina-upload natin, BM, Mercedes. So marami rin, kumpleto naman ano, kahit anong sasakyan naman. Kung anong sasakyan matugas sa atin ng trabaho, andun yun. Ayan. So 2 oras. I think 3 oras tayo magwi-waiting dito guys kasi ano. Wala yung dito yung kaibigan natin, hindi pumapasok. Si Lia. Dito, off niya siguro ngayon. Yan. Visit lang kayo sa channel ko guys, ano. Punta kayo sa ano, YouTube, tapos type nyo lang yung Alan Paghubasan. Ayun, yun na yung ano natin. Yun yung channel natin. Yan. Subukan nyo lang ano, subukan nyo lang manood doon guys. May matutunan rin kayo iba doon. Yan. At sana guys, yung ano, yung mga viewers at saka followers natin hindi magbabago. Yan. Tumataas tayo ng tumataas guys. Pataas tayo ng pataas. Yan. Thank you nga pala sa support nyo. Yan. Thank you for support me. Yan. Alright guys, hanggang dito na lang. Bye-bye.